Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So nga inshallah, Al-Babu Thamin, Chapter 8 ng Kitabus Salah, fil imamati fis salah. Ang pagiging imam sa salah. Okay. So nadaanan natin kagabi ng kaunti yung tungkol sa mga otoridad ng Imam Ratib, yung opisyal na imam sa masjid. Meron na lang isang natitirang usapin doon. Kunin natin ito inshallah bago tayo tumungo doon sa imama. So doon sa Al-Mas'alatus Sabi'ah ng Salatul Jama'ah, hukmu salati idha uqimatis salatu al-maktuba. Ang sala kapag nag-ikama na para sa obligadong sala. Yung sala na tinutukoy dito, yung sunnah na sala. So sinasabi, idha syara'a al-mu'adhdhinu fil iqamati li salatil farida, fala yajuzu li ahadin an yabtadi bi salatin nafila. Kapag nag-ikama na ang muaddin, so sinasabi dito yung muaddin ang nag-ikama. Na katulad ng Imam Ratib, kumbaga meron siyang otoridad, meron siyang mga karapatan. Yung muaddin, siya yung pinakamay karapatan din kung sino yung tatawag ng adan o kung sino yung tatawag ng ikama. Okay? Pero yun nga, dito wala namang official na muaddin. So medyo niluluwagan natin yung bagay na yun. Pero dito sa adan at ikama, siya yung nangunguna na magtatawag nito. Kung sino yung nag-adan, siya yung mag-iikama. Ganon. Yun nga, minsan yung nag-aadan dito, tulog. Di, tagal bumalik. So minsan ginagawa ko na nag-iikama na ako. Na pwede naman mangyari. Okay? Yung imam, kung halimbawa may nangyari doon sa muaddin, di pa siya bumabalik. So, pwedeng nasabid ka. <laughs> Mukhang guilty. Oh, pwedeng mag-ikama yung imam. Okay? Pero hindi nga pwede kahit sino na lang, kung sino-sino na lang. Hindi nililinaw natin. Yung muaddin ang may pinaka may karapatan na magtawag. Although yung imam ang magdidesisyon kung kailan magtatawag. Okay? Hindi dahil sa VIP yung imam, kundi ito yung sunnah. At inaalam natin itong bagay na ito para magkaroon ng kaayusan sa sala. Yung hindi yung kung sino-sino lang yung nagdedesisyon kailan magsisimula yung sala o kung ano-ano pang usapin.
So kapag nag-ikama na, unang aral dito, hindi na pwede na magsisimula pa ang sino man na magsala ng sunnah. O nag-iikama na, kapapasok niya lang ng masjid at nag-ikama na, magtatakbir pa siya ng takbiratul ihram, wala na kasi putol na yung lahat ng salatun nafila dahil itinataguyod na ang ikama. Na yun nga mangyayari kasi kapag pinagpatuloy pa niya yung pagsasala ng nafila, ng voluntaryong sala, kahit nasimulan niya na ito bago pa man mag-ikama, so maaring mangyari na fayatashyagalu binafilatin yukimuha wahdahu an adai faridatin yukimuha tukimuha al-jamaah. So, dun sa sunna na ginagawa niya, siya ay nagiging abala. Mag-isa. At inaabala siya nito doon sa pagdalo sa jamaah sa kanilang itataguyod na farida o obligadong sala. So sa iba't ibang kadahilanan, so maaring mangyari na yun nga, yung imam ay magpapatawag ng ikama kung kailan niya gustuhin. O maaring yung imam, hihintayin niya yung mga tao na makatapos sa kanilang sunna na sala. Pwede rin naman, okay? Pwedeng maghihintay ng konti yung imam bago siya magpatawag ng ikama. Ba may nakita pa siyang nagsusunna, pwede niyang patapusin yun. Pero nga, minsan ang problema kasi, kung pagbibigyan mo ng pagbibigyan yung nagsusunna, hihintayin mo nang hihintayin sila na matapos, wala na, baka abutin tayo isang oras kakahintay kasi may darating. O yung hinintay natin kanina, isang rak'a na lang yung kulang niya. Sige, hintayin lang natin matapos. Hintayin natin matapos. Halimbawa, si Libay. Tapos nung magtataslim na si Libay, biglang nandyan si Manong, magsusunna rin. Ihintayin na naman natin. So patagal ng patagal. So pag gano'n, di pwede mo nang ipatawag yung ikama. Walang problema. At wag din sasama, <laughs> wag din sasama yung loob nga nung inabutan ng ikama. Nagsusunna, tapos inabutan ng ikama. Kasi usually ako, hinihintay ko talaga, pinagbibigyan ko yung iba makapagsunna. Minsan nga tinatanong ko pa eh, nagsunna ka, lalo na fajar, tatanungin ko pa, bagong dating, nagsunna ka na ba? O sige, magsunna ka muna, hintayin ka namin. Pwede naman ganon. Pero nga, hindi yun obligado sa imam na maghintay. Kasi minsan may nakita akong post sa Facebook, sabi niya, Sabi doon sa post, parang ano, parang walang konsiderasyon. Hindi ako yung pinaparinggan doon, alam ko, kasi sa ibang lugar yun eh. Wala raw konsiderasyon yung imam. Dapat daw hinihintay niya yung mga tao para sa fajar. Hindi ganun, walang ganun. Ang imam siya magdidesisyon kung kailan niya gustong magpatawag ng Iqamah. Okay, ngayon kung yung tao late, problema nila yun. Eh, dumating na yung oras, buti nga ngayon, nakatakda na yung oras eh. Kumbaga, may orasan. Alam natin after ng adan, 30 minutes mag-iikama. Eh, pumunta siya sa oras. Hindi katulad nung unang panahon, hindi nga matukoy yung oras kasi wala namang orasan. Kaya yung mga sahaba, pag narinig nila yung adan, pupunta na sila sa masjid, naghihintay sila doon. Pero ngayon, kung abala ka, edi bantayan mo yung oras, pumunta ka bago pa man mag-ikama. At huwag sasama ang loob nino man kapag itinawag yung ikama, tas hindi pa sila nakakapagsunna. Kasi unang-una, obligasyon mo na pumunta sa masjid ng maaga. Pangalawa, karapatan ng imam na magpatawag ng ikama kahit wala ka pa. Okay? Pangatlo, yung mga hindi mo nagawa na sunna, pwede mo naman bayaran, di ba? Oh, di wala namang nawala. Wala namang nawala. Nasaktan lang yung pride ng tao na hindi siya nakapag-sunna bago pa yung sala. Yung napakan yung yabang niya. Yung problema. Walang problema kung tutuusin eh. Okay? So hindi dapat ganoon yung attitude ng tao sa bagay na ito. So yun nga, kapag nag-ikama na, baw, magsusunna ka pa lang, nag-intention ka pa lang na magsunna, huwag mo lang ituloy. O kaya, kasalukuyan kang nagsusunna, pwede mong tapusin. Kung inaakala mo na bago pa man magtakbiratul ihram yung imam, ay kaya mong tapusin yung sala nang hindi ka nagmamadali. Okay, kasi ang problema minsan sa nafila na sala at tinawag ng ikama, yung ibang nagsasala nagmamadali na, wala nang khusyu, wala nang tuma'nina sa sala. Eh, rukun yun eh. Okay, kung gano'n ang mangyayari, edi putulin mo na lang yung sala, tas bayaran mo na lang mamaya pagkatapos ng sala. Halimbawa, fajar, nasa pangalawang raka ka, hindi kita nakita, nandun ka pala sa likod ng poste, nagsusunna, nakaisang raka ka pa lang, tas nagikama na. So inakala mo na hindi mo matatapos yung sunna at ayaw mo rin yung madaliin, edi putulin mo na. At sa pagputol nga ng sunna na sala kapag nag-ikama na, wala kang ibang gagawin. Tatayo ka lang at pumasok dun sa, sumama doon sa saf. Hindi mo kailangan magtaslim, hindi mo kailangan magtashahud, wala kang kailangan gagawin. Pupunta ka lang doon sa saf ng jamaa, sa linya ng mga nagsasala.
At ang dalil dito, iniulat ito ni Imam Muslim, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ida uqimatis salatu fala salata illa al-maktubah. Kapag nag-ikama na para sa sala, ang tinutukoy dito sala na obligado syempre. Kasi wala namang ikama yung sunna, di ba? Meron bang sunna na sala na may ikama? Adan. Wala rin. Ang lahat ng adan at ikama para lang sa obligadong sala. So kapag tinawag na ang ikama para sa sala, ay wala ng sala liban na lamang sa obligadong sala. Okay, so tingnan mo kung kaya mo pa siyang tapusin. Kung hindi, putulin mo na at bayaran mo lang pagkatapos ng obligadong sala. At kung ikaw ay imam, pwede ka naman maghintay. Kaya syempre, ultimately, nasa imam ang desisyon kung kailan magsisimula na magsala. Gayun din sa isa pang ulat, iniulat din ito ni Imam Muslim, Wara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan yusalli wal muaddinu yuqimus salata as-subh. So nakita raw ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang isang lalaki habang nag-iikama na ng Salatul Fajr. At sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at tusalli subha arba'an, magsasala ka ba ng Salatul Fajr ng apat na raka'a? Ang tinutukoy dito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nag-iikama na, ginagawa pa rin niya yung dalawang raka'a na sunna, tapos sasama na naman siya dun sa jamaa na nagsasala ng dalawang raka'a uli. So parang naging apat na. Kasi nagsala siya pa rin ng sunna kahit nag-iikama na. So ang pinakatama sa sala na nafila, kapag nag-iikama na ay itigil ito, tumayo at sumama sa saf. O depende nga sa sitwasyon. Amma idha shara'a al-muaddin fil ikamati ba'da shuru'il mutanaffil fi salatihi fa innahu yutimmuha khafifatan liidraki fadilati takbiratil ihram. So nga, kung ang muaddin ay mag-iikama na bago pa man matapos nung nagsasala ng sunna ang kanyang sala, maaari niya nga itong tapusin na paikliin niya na lamang ito. Paikliin niya ito siyempre nang meron pa ring tuma'nina dahil mas mainam na maabutan niya ang takbiratul ihram ng imam.
Okay? So alam nating lahat yung reward ng ratiba. Di ba? Yung dalawang rak'a bago ang salatul fajar, khairum minad dunya wa ma fiha. Mas mainam kaysa sa dunya at nilalaman nito. Yung makakompleto ng 12 rak'a sa araw-araw ay bibigyan ni Allah ng bahay sa paraiso. So malaking reward. Pero siyempre, alalahanin natin, gaano pa man kalaki ang tukoy na reward sa bawat sunna na sala, mas malaki pa rin ang reward ng farida, ng obligadong sala. Okay? So huwag niyong panghinayangan na puputulin ninyo yung dalawang rak'a ninyo na sala bago ang fajar, kasi mas malaki pa rin ang reward ng fajar mismo. Kasi isipin nga ninyo kung yung sunnah na hindi naman obligado, malaki ang reward, eh paano pa kaya yung obligado? Di ba? Paano pa kaya yung obligado? So mas malaki yun. So mas hangarin ng tao na maabutan yung sala na yun. Lalong-lalo na yung takbiratul ihram. Lalong-lalo na yung takbiratul ihram. Wal mubadaratu ila dukhuli fil faridah. At sikapin niya na maging maaga siya sa pagpasok doon sa saf na gumagawa ng farida, obligadong sala. Wadahaba ba'da ahlil ilm ila annahu in kana fi rak'atil ula fa innahu yaqta'uha. So ito rin naman yung sinabi ng ibang mga scholar, kung nasa unang raka'a ka pa lang at nag-ikama na, di putulin mo na agad kasi ibig sabihin nun, malapit na magtakbiratul ihram at mahihirapan ka nang matapos ang sala kahit paikliin mo. Okay? Pwede na lang siguro kung meron kang superpower, na meron kang <laughs> kapangyarihan, kaya mo matapos yung dalawang rak'a ng 30 seconds. Okay? Hindi ko <laughs> alam paano nangyayari yun. Pero walang tuma'nina yung ganong sala. Okay? So putulin mo na lang, bayaran mo pagtapos ng sala na wajib. Wa in kana fi rak'ati thaniya fa innahu yutimmuha khafifatan wa yulhiqu bil jamaah. At kung nasa pangalawang rak'a ka na, edi paikliin mo yung pangalawang rak'a, tapusin mo ito hanggang sa taslim at sumama ka sa jamaah. At yun nga, paano mo mapapaikli ang sala? Sa pamagitan ng kaalaman mo kung alin dito ang rukun, wajib at sunna sa sala. Okay? Di sa sala, kompletuhin mo yung rukun, gawin mo yung mga wajib kahit tigi-isa lang, tapos yung mga sunna, wag mo nang gawin. Kompleto pa rin ang sala, kompleto ang reward, pero napaikli mo at makakasama ka ng maaga dun sa salatul jamaah. Maabutan mo pa yung takbiratul ihram. Hindi nga nabanggit natin, di ba? Kung magsasala ang tao ng kompleto yung mga rukun at mga wajib, wala pang 2 minuto matatapos niya yung sala. Allahu Akbar, takbiratul ihram, Suratul Fatiha, ruku, Hindi ka na magdua ul istiftah kasi sunnah yun, di ba? Tapos sa ruku, isang subhana rabbiyal azim lang. Tapos didiretso ka na, sami Allahu liman hamida. Wala ka nang sasabihin na iba pa, na liban pa doon sa ano, sa sami Allahu liman hamida. Kasi yung iba, sunnah na. Okay? O pwede mo rin sabihin, Rabbana walakal hamd. Tapos magsusujud ka na. Pag sujud mo, isang subhana rabbiyal a'la. Pag upo mo, Rabbigfirli, Rabbigfirli. Pag sujud mo uli, isang subhana rabbiyal a'la. O di maikli lang, matatapos mo yung sala nang wala pang 2 minuto nang meron ka rin namang tuma'nina, insyaAllah. So, yun yung sinasabi dito na kompletuhin ang sala ng khafifa o maikli o pinadali. So ngayon nga, inshallah, al-imama. Wal maqsudu bil imamati, ang ibig sabihin ng imama o pagiging imam, irtibatu salatul mu'tammu, salatul mu'tammi bi imamihi. Irtibat, ibig sabihin, pagkakatali o pagkakadugtong ng sala ng isang mu'tam. Ang mu'tam, yung ma'mum na siyang pinamumunuan sa sala ng imam. Siya ay mortabit o nakatali o nakaugnay sa imam kasi kung ano yung gagawin ng imam, yun din yung gagawin niya. At sa relasyon sa pagitan ng imam at ng ma'mum, ang relasyon dapat ng ma'mum sa imam ay ang mutabaa. Mutabaa, ibig sabihin pagsunod. Nakasunod siya sa imam. Hindi siya nauuna, hindi siya sumasabay, at hindi na naman siya masyadong nahuhuli doon sa imam. So merong apat na kalagayan. Ang pinakatama yung mutabaa, nakasunod siya sa imam. Pag sabi ng imam, Allahu Akbar, sa dulong syllable ng bawat takbirul intikal, o kaya doon sa Sami Allahu liman hamida, doon sa Akbar, pagkatapos noon saka lang siya kikilos. At doon sa Sami Allahu liman hamida, pagkatapos ng hamida, pagkatapos ng da, saka lang siya kikilos. Okay? Huwag mong babantayan yung ginagawa ng imam. Nakita mo siyang patayo na, tatayo ka na rin. Hindi, hintayin mo yung sinasabi niya. Hintayin mo yung sinasabi niya. Kasi maaaring ang mangyari na, o nakita mo yung imam patayo na, yung imam matanda. Nabanggit ko na to dati, yung imam matanda, nakita mo siya patayo na, tumayo ka rin, ang bilis mo tumayo. Yung imam, 10 segundo muna bago makatayo. Eh di nauna ka sa imam, eh di nagkasala ka.
Kaya hintayin niyo yung kanyang sasabihin. Ako usually pagtatayo, Allahu Akbar ako, pag nakatayo na ako, kung galing sa sujud halimbawa. Hindi ako nagtatakbir yung patayo pa lang ako. Nagtatakbir ako pagka nakatayo na kasi baka may ganun eh. Yung sa pag narinig niya yung takbir, sobrang enthusiastic niya, masigla siya masyado. Minsan ganun yung kambal eh. Kaya in-anticipate ko na. So kung kayo mag-iimam, ganun din. Magtakbir kayo kung galing sa sujud pag nakatayo na kayo. Kasi minsan may tao na ganun. So dapat susunod lang siya sa imam. Yung nga, hindi siya mauuna. Yun nga, binabantayan niya yung imam. Kung ano yung gagawin ng imam. Hindi, ang babantayan niya yung sinasabi ng imam. Kaya nga yung bulag, pwedeng sumabay sa jamaa. Kasi kahit hindi nakikita ng bulag yung imam, naririnig niya yung sinasabi ng imam para makakilos siya at masigurado niya na hindi siya nauuna sa imam. So ganun din yung bingi na hindi naman bulag. O, diba? Sasabayan niya yung mga tao. Okay? Yung pipi, walang kinalaman niya sa sala. Wala siyang, walang epekto sa sala niya kung pipi siya, kung nakakakita naman siya at nakakarinig. Tapos yung di ba, kasabay siya, dapat hindi siya pwede mauna. Susunod siya, hindi siya pwede mauna, hindi rin siya pwedeng sasabay. Yung sasabayan niya yung imam, hindi rin pwede. At hindi rin pwede masyado siyang matagal kumilos. Yun nga, katulad ng sample ko palagi. May mga tao, akala nila kabanalan yung matagal magsujud sa huling sujud, na magtataslim na yung imam, sakalang sila tatayo mula sa sujud para magtashahud. Hindi pwede. So pag nag-Allahu Akbar ang imam, tumayo ka na, umupo, o pumunta sa anumang pwesto na kung nasaan yung imam, inshallah. So yun yung tinatawag na irtibat. Irtibat na yung pagkakatali, pagkakaugnay ng ma'mum sa imam. Al-mas'alatul ula, man ahaqqu bil imama, sino ang pinakakarapat dapat na maging imam? So merong tinukoy dito na limang katangian. Una, ajwaduhum kiraatan, ang pinakamainam sa kanila sa pagbasa. Pagbasa ng mga sura, lalong-lalo na. At syempre, itong kiraan na ito, halo-halo ito na iba't ibang kaalaman. Syempre, yung nakabisado niya sa Quran, yung kanyang kaalaman sa tajwid, yung kanyang may kinalaman, maaaring may kinalaman din dito yung kaalaman niya sa Arabic, na kahit papano meron siyang level ng pag-unawa doon sa mga aya na binabasa.
So, ito yung tinutukoy dito na dapat siya na ajwaduhum kiraatan, pinakamainam sa kanila na magbasa. At maring mangyari na yung imam, kumbaga pareho sila nung dami nung nakabisado nung ma'mum, pero ang gagawin nilang imam, yung mas mahusay magbasa, yung mas mainam ang kanyang tajwid, inshallah. Okay? O, halimbawa, yung isa, o marami ngang nakabisado, mali-mali naman pronunciation. Di ba? O mas unahin yung tama yung kanyang pronunciation. I-enumerate muna natin ito, tapos balikan na lang natin isa-isa, inshallah. Anyway, marami akong idadagdag pa rito sa bawat usapin dito. Kasi ma-apply natin yung mga practical na aplikasyon nito at yung mga na-experience ko sa iba't ibang mga bagay na ito. Sa pangalawa, thumma al-afkahu al-a'lam bis-sunnah. So yung pinakamaalam daw sa sunnah. Nang ibig sabihin nito, kapag merong dalawa na pwede mag-imam o kahit mahigit sa dalawa, at pare-pareho sila ng dami ng nakabisado, ang pinakamaraming nakabisadong hadith, siya yung mag-iimam. Kung pare-pareho silang hafid halimbawa. Halimbawa nangyari, minsan sina Sheikh bin Baz at Sheikh Al-Albani magkakasama. Lahat sila hafid. Di ba nabanggit ko na to? Ang pinag-imam nila si Sheikh Al-Albani. Kasi Sheikh Al-Albani, mas maalam siya sa hadith. Kasi muhaddith siya. So siya yung mas dapat na mag-imam. Okay? Hindi yung mayabang lang o ano. Yung feeling niya, mas karapat dapat siya mag-imam. Hindi ito ano. Kumbaga, itong bagay na ito ay pinapatupad natin bilang pagpapatupad sa sunnah, hindi para bigyan ng, kumbaga, para gawing VIP yung sino man. O, pinahalagahan naman natin talaga yung maalam, pero ang tinutukoy dito, paano natin pahalagahan yung mahalaga? Kumbaga, paano natin mapaprioritize kung sino yung priority na maging imam? So muli, kung halimbawa pare-pareho sila ng kabisado sa Quran, pare-pareho silang marunong magbasa, tapos yung pangalawa, di ba, pare-parehong maalam sa sunnah. Pangatlo, thumma al-aqdamu wal asbaqu hijratan min biladil kufri ila biladil Islam. Ang sunod na magiging batayan kung sino ang pinakanauna sa kanila na maghijra. So ito, applicable ito nung panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at maaaring applicable din ngayon, lalo na dito sa lugar na ito.
Kasi naghihijra yung mga tao rito. Pang-apat, so kung pare-pareho sila nung nakabisado, pare-pareho silang may alam sa sunnah, pare-pareho silang sabay-sabay dumating sa pamayanan ng mga Muslim, thummal aqdamu islaman. Sino mas nauna sa kanilang magmuslim? Sino mas nauna sa kanila na magmuslim? At panghuli na lang, thumma al-akbaru sinnan, panghuli yung pinakamatanda sa kanila. Kung lahat, pare-pareho sila halos sa mga bagay na ito, pipiliin kung sino yung pinakamatanda sa kanila. Kung naalala ninyo yung natalakay natin sa jamaah, di ba? Kung dalawa kayo, mag-iimam yung mas matanda doon sa dalawa. So, dalil din yun dito na mag-iimam yung mas matanda o pinakamatanda sa grupo, inshallah. Yun nga, sa mga masjid, dahil may imam ratib, hindi ito issue. Kasi tukoy naman na, di ba, madalas sa mga masjid kung sino yung imam. Pero maaaring mangyari ito, halimbawa naglalakbay kayo, magkakasama-sama kayo ng unang pagkakataon, at walang imam talaga sa inyo. Merong amir, kasi sunnah na tuwing nang maglalakbay kayo ay merong isang amir o pinuno sa paglalakbay na siya yung nagdidesisyon sa mga gagawin ninyo habang kayo ay naglalakbay. Okay? Merong amir. Sunnah na magkaroon ng amir habang naglalakbay. Kung siya rin yung amir dati, nung hindi kayo naglalakbay, eh, pwede rin naman siya rin yung amir habang naglalakbay. Ngayon, sa ganung pagkakataon, siyempre titigil-tigil kayo para magsala. So pwedeng siya rin yung imam. Pwedeng siya rin yung imam. Pero kung ipapatupad ninyo itong mga criteria na ito o batayan, so pwede rin naman. Pwede rin, inshallah. Kasi hindi naman kondisyon na yung amir, siya rin yung imam. Pwede naman mangyaring ganun eh. Di ba? Halimbawa, sa Masjid al-Nabawi, halimbawa, nandun ang khalifa. So siya rin yung madalas yung nag-iimam doon. Pero siyempre, nung nalipat na yung khilafa, halimbawa sa panahon ni Ali bin Abi Talib, nalipat ang khilafa sa Iraq, at nung panahon ni Muawiyah, nalipat yung khilafa sa Damascus sa Syria. At wala nang, kumbaga, wala nang khalifa sa Makkah o sa Madina na siyang tinuturing actually na capital ng Islam, yung Haramain. So kahit sino pwede nang maging imam doon, not necessarily yung pinuno ng mga Muslim. So ito yung lima na pangunahing batayan kung sino ang pinakakarapat dapat na mag-imam. At ito ay pinatutupad natin bilang pagsunod natin sa sunna at syempre para sa kaayusan. Nang sa gayon, hindi mangyayari na mag-aangkin na lamang ang kung sino-sino na gustong mag-imam o nag-aambisyon na maging imam sa masjid. At lalo rin naman dun sa kung halimbawang naglalakbay yung mga tao o kumbaga magsasama-sama sila sa unang pagkakataon. So ito yung mga batayan na pwedeng matukoy mula rito kung sino ang pwedeng mag-imam, inshallah. So tatalakayin pa natin ito ng mas malalim bukas, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.